Grabe, Mare. Suko na talaga ako sa'yo. Naintindihan ko naman. Naintindihan ko naman yung trabaho mo. Binabayaran ka para magsinungaling, mambudol, pagtakpan ng kapalpakan ng gobyerno. Kaya lang ano na yung sobra-sobra na. Mare, tandaan mo, life is not always about money. Lalo na kung sinisira mo na ang bayan natin. Masyado ka nang nakakasira para sa mga Pilipino. Tandaan mo, Mare, pagkatapos ng termino ni Bangag, at ikaw din pagkatapos mong bumaba sa pwesto bilang PCO, isipin mo kung saan ka pupulutin. May tao pa bang magtitiwala sa'yo? Tandaan mo, nasa history ka na. You are one of the most hated person in this administration. Kawawa ka, Mare. Sabi ko sa'yo, kawawa ka. Kawawa yung anak mo. Pamilya mo. Kawawa yung mga yan. Lahat sila, alam mo yun, maaapektuhan sa ginagawa mong panloloko sa taong bayan. Mare, alam mo yun, minsan makukonsensya ka din, minsan maghihinay-hinay ka, minsan magdadahan-dahan ka din, kasi hindi ka na nakakatuwa. Alam mo yung una, okay lang sa amin, kasi sa ginagawa mo, lalong bumabagsak ang career ni Bangag. Kaya lang kasi parang sobra na. Sobra na, Mare. Nasa history ng Pilipinas that you are one of the most hated person in this administration. Oh my God. Kawawa ka pagbaba ni Bangag. Kawawa ka.